So, what's up mga higala? Good day! Welcome back to my YouTube channel, Ngobz T V Moto Vlog mga higala. So ngayon, for today's video mga higala, ay magpapalit tayo ng speedometer cable. Genuine parts to mga higala, no? So nabili ko lang to uh, worth of uh, one hundred fifty pesos mga higala. So dahil naputol yung ating uh, speedometer cable nung uh, pauwi na tayo galing Tacurong mga higala, nung dumaan tayo sa may Gensan.
Sus, nasira yung ano natin. Nasira yung speedometer natin, no?
So papalitan na natin ito ngayon para gumana na yung uh, speedometer natin sa may uh, dashboard, ano. So yung mga baguhan pa lang dito sa pagmumotor, ano, yung lalo na dito sa Mio Sporty, Soulty, ayan. So tuturuan ko po kayo kung paano gawin. Napakadali lang po sa mga mahilig mag-D I Y dyan at uh, mahilig kumalikot ng kanilang motor, lalo na pag uh, mga beginners, ayan. So itong video na po ay para sa inyo mga higala. So ang gagamitin lang natin na tools ay kunti lang. So ito lang mga higala, oh. Uh, Phillips screwdriver, Allen wrench, at saka uh, itong uh, long nose, or pwede kayo din kayong gumamit ng uh, plier. Yan, yung plies ba. So ang tatanggalin din natin dito sa ating uh, motor, ayan, dito sa head cowling, itong uh, leg shield natin mga higala. So as you can see, nabasag yung ating uh, head cowling na to, yung lens natin mga higala, no? At saka may mga gasgas na, pati ito, ayan, nagasgas na put, natanggal yung uh, charger ng ating C P holder, at saka yung, ayan, natanggal, nagasgas, I mean. So dito rin yung ating nilagay na lever guard, ayan, natanggal din. So tinanggal ko na rin dito sa kabila para magpantay. Ayan. Tsaka may mga gasgas na dito, ayan. Tsaka dito sa emblem, ayan niya, three D emblem niya, natanggal din. Ayan, nagasgas, may mga gasgas na. Kasi nga yung uh, bayaw ko mga higala, nadisgrasya dahil sa aso. So yung mga nagmumotor dyan, ingat-ingat lang talaga, ano, kasi pag aso na yung kalaban, wala, quits talaga. <laughs> So ingat lang, kahit anong pag-iingat din natin, pag uh, dumating na sa inyo yung uh, malas talaga, madidisgrasya talaga kayo, ano. Pero bago tayo umalis, magdasal muna tayo sa Panginoon mga higala. So ayun, magsisimula na tayo. Tatanggalin na natin yung uh, mga screw, ano. So ang una natin tatanggalin itong uh, leg shield. So may anim to na screw na dapat yung tanggalin mga higala, no. Isa ito, dyan. Dito sa loob din, isa. Tapos dito sa gilid. So katulad lang din yan dito. Same lang yan sila. Tsaka dito rin sa ilalim.
Ayan. Dalawa, isa dito, tapos isa dito. So, bali walo pa lahat pala na screw yung tatanggalin natin. Tsaka dito rin, to tatanggalin natin tong sa head cowling, yan, sa ilalim ng ating uh, lever, tsaka dito sa gilid. Yan. Tsaka dito rin, tsaka dito rin sa pinakailalim, yan. Tanggalin natin yan. At saka dito sa mga bago pa lang sa motor, ano, yung bagong motor nila, hindi ito ganito. So, ah, naka-allen na to eh. So matatanggal to, accessories naman to eh. Yan, dagdag uh, pogi points. Yan, so allen wrench yung nasa loob. Yan, dito isa screw to eh. Yung uh, stock niya. So tatanggalin natin natin yan. So magsisimula na tayo. So pag natanggal na ninyo yung uh, leg shield mga higala, so wag nyong kakaligtaan na tanggalin to. Okay? Ito. Kasi yan yung uh, wire para sa ating uh, park light at saka sa signal light. So tanggalin natin yan. Huwag nyong kakaligtaan talaga to. Tsaka ito rin. Yan. So ayan, natanggal na natin. Yung ating uh, speedometer cable is ito yun. Yan. So kailangan natin yan tanggalin. Gagamitin tayo ng long nose or plier. At saka dito. Okay? So unahin natin itong tanggalin. Ayan, tanggal na. Saka dito rin sa baba. Alam nyo ba mga higala kung bakit napuputol tong uh, speedometer cable? Dahil ito sa laging inaatras natin yung motor natin, ano. So yun talaga ang pinaka main cost ng uh, pagkaputol ng ating speedometer cable. Lalo na nung uh, pag nagpa-parking tayo, tapos kailangan nating i-atras talaga yung motor. Yun, na mapuputol talaga yung speedometer cable natin. Ayan oh, ebidensya. Ayan, putol. 'Di ba? May mga nakakabit din na mga bakal na dito kailangan natin dito ikabit, at saka ito rin. Yan. So tatanggalin natin yan. So hilahin natin to. Up, hindi pala pwede hilain kasi nga matatamaan yan, oh. Yan. So Ila, ano natin, hilahin natin pababa. Yan. So, buksan na natin tong ating bagong speedometer cable. So, ipapasok natin yan dito sa may gilid. Ayan. Tsaka dito. Yan dyan. Pasok natin dito. Pasok din natin dyan. Okay. Tapos, diretso na tayo ng ganyan. Pasok natin dito sa loob. Ay! Yan, ipasok. I-lock pala dito mga higala. Yan, nakalimutan ko ipasok to. Yan, madali lang naman. Yan. So, higpitan na natin yung ating cable. So, gamit tayo ng uh, long nose pang pahigpit. So, shout out nga pala kay uh, Tyron Arceo, ano? Kasi nag-comment siya doon sa aking mga videos tungkol sa magic washer, ano. So, shout out sa iyo, Higala. Thank you sa pagtatanong. Nag-reply naman din ako. I'm pretty sure na may natutunan din si Mister Tyron. So, please subscribe, Mister Tyron Arceo. So, ayun, kabit na natin dito. Yan, tusok-tusok lang natin. Oop, ayusin natin. Baka masira yung thread. Mahirap masira ang thread nito mga higala kasi nga ito bakal to. Tapos itong uh, ano natin, yung odometer natin, oh, I, I mean gearbox, itong gearbox natin, yung thread niya is plastic. So kailangan ingat-ingat dyan mga higala, no? Huwag nyo nga mamadaliin kasi pag minadali nyo yan tapos hindi maayos yung pagkakakabit ninyo, ako, masisira yung ano natin, yung thread. So bibili na naman kayo ng bagong gearbox. Nakabit na natin. So ganun lang po yung kadali mga higala, no, ng uh, pagkakabit ng ating speedometer cable. So i-test natin kung uh, gumagana po talaga, no. So sa pagtitest ng ating uh, speedometer cable, kung uh, gumagana ba talaga yung ating speedometer, is maglagay lang kayo ng pangkalso dito. Sa akin, nyog. <laughs> Nyog yung nilagay kong pangkalso para umangat to, ano mga higala, para maikot nyo to, para makita nyo na gumagalaw itong uh, kamay ng ating uh, speedometer. So ikutin lang natin. So tingnan nyo mga higala, ikutin natin itong gulong. Automatic. Ayun, ikot siya, no. Basta gumagalaw siya. So ikutin ko ha.
So ayan. Okay na yung uh, speedometer cable natin. At saka yung uh, speedometer, gumagana siya. So shout out nga pala sa aking uh, mga subscribers na nagtatanong ano tungkol sa magic washer. So naisagot ko naman yung uh, yung mga uh, tama kong uh, nasagot. So si Pubs in Racial. So ayan, uh, shout out sa iyo boss. At saka si Melinda Atienza. Ma'am, pasensya na po. Uh, two months po kayo naghintay sa sagot ko. <laughs> Hindi ko po nakita yung uh, ano nyo, yung uh, comment po ninyo mga higala, no. Yan, hindi ko po nakita mga uh, Ma'am Melinda. Pasensya na po. At saka nag-comment na po ako. Si Louie Joe Bonggosia. Yan. So maraming maraming salamat sa inyo mga higala sa pag-subscribe, sa pagtatanong, sa pagko-comment sa inyong mga uh, motor, ano. So magbibigay po ako ng uh, mga kasagutan uh, sa abot ng aking makakaya. Ayun. So thank you, thank you po mga higala. So tapos na tayo rito sa ating uh, ginawang installation of uh, speedometer cable. Ayan, gumagana na siya. So ibabalik na natin to. Same as lang yung uh, pagtanggal natin. So ganun rin. So yung ating uh, mga nagasgas nga na yan, mga nasira. So unti-unti natin yung papalitan kasi wala pa tayong perang pambili mga higala, no. So kailangan muna tayong mag-ipon. Ayan, para makabili ng bago. So hanggang dito na lang po yung vlog ko mga higala. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala, sa pagsa-subscribe, sa pag-comment, sa pagtatanong, lahat-lahat. So thank you so much. At uh, sa uulitin na tutorial mga higala. Thank you so much. So bye bye until next vlog mga higala. Ayos! Approve.